Oy.
Naku.
Pa rin.
May ilak. Ah, buhay. Yan pa rin. Ay, mga amiga.
Sinang kama.
May bisita.
Ayan, oh. Bisita mo, ate.
Salamat, Lola. Ligtas ka sa Diyos.
Wow, may dialogue ah.
Meron. Okay, twenty.
Next, twenty.
Next.
twenty lang ngayon?
Opo.
Alam mo.
Walang dialogue?
Oh.
Ay, kayo po, anong sasabihin nyo?
Mare, nagdala kami ng prutas. Gusto mo, ayan, no, mansanas, ubas, orange. Kainin mo para lumakas ka.
Makakain ko yan kasi hindi pa nga sigura, hindi pa nga, hindi ko pa panahon at siguradong makakain ko yan. Ano? Marami pa tayong misyon.
Salamat. O, yung isa, yung isa.
Okay, forty na, forty.
forty.
Isa, ano sabi?
Ano sabi?
Ano?
Mare, pasensya ka na, hindi ako naka...
Nakainom ka na naman.
Huwag na niyo intindihin yun. Magpalakas na lang kayo.
Ayos lang.
Magpapalakas. Kayo nang bahala magpaliwanag kay Father na hindi ako makaka-attend ng meeting, ha?
Sige po. Dito na lang po
Oh, napuyat ka na. Saan ka galing?
Eh, napainom.
Sa pasya.
sixty. Ba, may budget na tayo.
Sige, Muna kaya ano?
sixty. Ayan.
Eto na.
Mare.
Oh, eto. Ah.
Ay, Mare, talagang galing-galing. Eto, may dala kaming pansit. Masarap to, special, pampahaba ng buhay.
Oy, sixty yan.
Mas mahal yan?
Mas mahal, malakas.
May acting, may acting eh.
Paborito mo to. At saka, Mare, pagaling ka. Maraming bagong moves ngayon sa Zumba.
Oh, ba?
Sige. Sige, sige. Pag-aaralan ko yung routine. Magpapaturo ako kay Tinidora.
Eto, mga one hundred, may alahas eh.
Sige, dito muna kami, Mare, ha?
Sige, dyan mo.
Effort, no?
Ayan.
Babait naman ang mga amiga ni Lola. no?
Ay, nako, ganyan tinadalaw talaga siya.
Tinidora, Masaya pala itong may bumibisita, no? Kapag may sakit, kahit papano, gumagaan ang pakiramdam ko.
Tama yun, ate. Kaysa bisitahin ka at wala ka ng pakiramdam, mas mahirap yun, di ba?
Akala ko noon, nakakaabala ako kapag bumibisita ako sa may mga sakit. Nakakatulong din pala.
Eh, pambihira ka naman kasing bumisita eh. Magdamag ka nandun eh. Magpapahinga na yung mga tao, bumibisita ka pa. Istorbo talaga ang tawag doon.
Hindi.
Yung visiting hours kailangan.
Siyempre, visiting hours, yun lang.
At kaya nga ngayon, inimbita ko na rin lahat ng mga kaibigan natin. Ayan sila.
Eh.
Oh.
<laughs> Asan?
Andyan sila.
Ayan. Kanina pa po sila nandyan, Lola.
Ganun ba?
Binabantayan po kayo.
Tinidora, hindi kaya magkulang yung pansit na dala?
Oh. Hindi. Ate, kasi natutuwa sila at itong mga tao na to, sila yung mga tumulong sa amin nung ikay nawala. Ayan ang ating-
Teka, teka, na, nasang chapel ba kayo?
Nandito po sa ano, sa Pasig Chapel.
<laughs> Parang chapel, hindi sweet eh.
Opo. Ayan yung mga kapulisan. At ito yung mga, ro- yung mga kwandos ko.
Kwandos.
Nakipagsuntukan pa yan. At atin yung mga barangay tagay kasama din natin.
Alam mo, natutuwa ako sa iyo, Tinidora. Inipon mo yung mga... Pero bakit parang may nakahandang box doon?
Ganon talaga, pakimkim.
Anong kahon na puti na yan?
Hindi, diyan kay kay cremate. <laughs> Hindi, hindi.
Biro lang.
Wala yan.
Diretso na.
Lola,
Hinahanda lang yan, ate.
Ano yan?
Buhay pa kinremate.
Ano yan, freezer yan para, ah, para tumigas.
Alin?
Siyempre, yung mga ice cream pag nilalagay nila. Pero maraming salamat sa inyo, okay? Handa na ba kayo? Bayang, okay.
Ah.
Ready? Awit. <laughs> Parang choir. Okay, kumanta na kayo. Kunin mo na, Diyos. Dali.
Mapagbiro ka talaga, Tinidora.
Parang choir kasi, ate. Masaya sila.
Maraming salamat sa inyo, no?
Salamat po.
Kung hindi dahil sa inyo, baka mamaya, wala na ako rito.
Nako, ate, hindi tumitigil yung mga yan sa kakahanap sa iyo. Kung saan-saan na nakarating yung mga tao. Yan tinatawag na bayanihan natin.
Tsaka- Tsaka ikaw naman, Tinidora, pinabisita mo nga rito. Mukha may mga sore eyes naman yung iba. Eh di nahawa naman tayo niyan.
Hindi, kwandos yan ganyan talaga. Oh.
Baka gusto talaga nila kayong bisitahin, Lola.
Kasi nga, di ba mga bangkay na, ayaw na naliliwanagan. Gusto madilim lang. Okay.
Hindi ko na alam kung matutuwa ba ako na nasa ospital ako. Pero at least, mabuti na yon, sama-sama tayo rito. Oh, pagsaluan nyo yung mga pansit at mga pagkain dyan.
Ayan, kainin niyo.
Yung mga cake.
Ang mga ate, kainin niyo yung dala niyo. Kayo nagdala, kayo rin kakain.
Ako po kayo, oh. Pagsalu-saluhan po natin. Hotdog.
Ayan.
Wow, may mar...
Ayan.
Medyo pangit lang po ang, kate, ang katerno niya, hindi maganda lang kape, ha?
Marshmallow pa.
Bakit naman kape?
Hotdog at kape, siyempre, magandang katerno. Mga
Hindi kaya mahal itong kwarto na nilipatan natin, Tinidora.
Laki, ah.
Ang lawak.
Ate, hindi na kwarto to.
Ano ito?
Chapel na ng ospital ito. Donasyon lang.
Wala na pambayad sa kwarto.
Oo, nakisama lang sa atin kasi wala tayong pambayad.
Ano ba?
Ganun ba pag wala ng bakanting kwarto sa chapel?
Ganun talaga. Kaya ate, nako, dapat hindi ka na, hindi na maulit itong mga ganito, ha? At buti na lang, nakaligtas ka. Ayan.
Ilipat mo na ako mamaya.
Ililipat ka sa bahay.
Kasi parang may naka-standby dito sa chapel.
Huwag kang ano. Saan paparon ba? Mapupunta ka rin dyan. Okay, lilipat na kita sa bahay. Lalabas na tayo rito.
Kaya nga, ito nga ang maganda. Magandang sinasabi nila. Huwag nang antayin magkasakit ang mga mahal sa buhay bago sila bisitahin.
Ayun.
Habang maayos pa ako may oras, bisitahin niyo. Naalala ko lang yung mga anak ko.
Teka lang, Lola, kain po muna kayo. Ito po, sabaw.
Ayoko naman magsabaw, may.
Magsabaw ka, mamaya magpapadede ka pa. Kainin mo yung sabaw.
Bastos.
Ama, ayoko na, may.
Kainin mo yung itlog.
Ano ba yung sabaw? Ano ba yung sabaw na yan?
Corn soup pa yan.
Tama naman na.
Lola, kailangan pong mainitan ng tiyan nyo.
Salamat, okay na ako. Nakaalis na ba si Alden?
Ay, opo, may inasikaso lang po, Lola, kaya wala po siya dito ngayon.
Saan probinsya?
Magkakat ng ribbon.
Sa Cagayan po, Lola. May inasikaso lang po siya doon, pero babalik din po siya. Ay, telepono.
Ako na, ako na, iha. Ako na yung malapit. Nakita mo yung ospital mo, may table pa.
Yung table para sa mahjong yan, <laughs> sa mahjong. Yung mga magpupuyat.
Hello? Ah, Daris. I'm fine. Huwag kang mag-alala. I know you're busy. Oo, oh, natanggal na yung bala. Wala ito, okay na. Nahuli na rin naman yung gumawa nito. Oo. Naiintindihan ko, anak. You're busy. Inaasikaso mo yung kasal niyo ni Pipito. Sana maimbita mo kami, no? Makapunta kami dyan. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Apo. I love you too. Bye-bye.
Lola, si Darius po ba yun?
Ay, apo ko.
Naku, buti po nag-abot po kayo kasi kahapon pa po yan tawag ng tawag. Eh, tulog naman po kayo. Ayoko naman po kayong gisingin.
Dapat ate, pag natutulog ka, magpapagising ka. Baka tuloy-tuloy ang tulog mo. Oo, may kumakatok.
Oh, ito. Oh.
Sa chapel, may kumakatok?
Pambihira kayo. Chapel, kumakatok kayo.
Ay, Lola, meron po palang hinanda yung mga Rogelios po sa inyo para daw po lumakas po yung ano nyo, lumakas po kayo, tsaka para po sumaya kayo.
Anong hinihanda niyan?
Ito na, Lola.
Baka bawal dito sa chapel yan, ha?
Hindi po, Lola.
Oh, may microphone.
Hey, there's a look in your eyes.
Looking.
Must be love at first sight.
Ano ba to? Nanlolok ba to?
You were the fire of my dream, nothing more sincere.
Parang Tagalog lang din, no?
But my love calling it's my stronger. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you can alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give me time, just a little more time.
Anong letter?
So we can get closer.
May lata pa, may kanta.
You and I, and I, closer in your eye, a letter Y.
May letter talaga eh.
Give me time, just a
Letter Y.
A letter
little
Letter Y daw.
So we can get closer.
Closer. May closet pa.
You and I.
Ipaglalaban na lang, ipaglalaban na lang.
Lola, nagustuhan niyo po ba? Kanina pa po kayo nakangiti.
Nagustuhan ko. Sana next time, dance steps na lang. Ano yung kanta? Puro letter Y.
Liter po yun.
Letter Y.
Little while.
Rogelio, Rogelio, Rogelio. Maraming salamat. Kahit papano, nag-effort ka. Kayo.
Ganda ng effort mo, walang kwenta.
Tingnan mo na, mamawa ka. Pawis na pawis mag-perform.
Ay, tumatawag po ulit.
Sino na naman ba yan, ate? Pambihira. Andali, ako nasasagot.
Ikaw na nga.
Hello?
Ngek, ngek.
Apa.
Ha, sige, sige.
Opo. Teodoro! Oo, Teodoro. Maayos. Maayos ang mama mo. O sige, kausapin mo siya.
Pwede.
Teodoro.
Hello, anak. Oo, maayos ako. Don't worry about me. Huwag kayong mag-alala ni Dorita. Hindi naman ito gaanong malalim. Oo. Wa, uh, sa may tagiliran.
Um,
tapos, wala na, tatanggal na yung bala.
Hindi malalim pero malapit sa bituka.
Uh, malayo to, malayo, malayo.
Malapit yan, tagiliran.
Ha? Ba't
nilalapit?
Ah, hindi na kailangan yon. O, o sige. O, pag-iisipan ko. Bye-bye. I love you too, anak.
Anong sabi, ate? Anong sabi ng anak mo? Bakit parang nalungkot ka ata?
Oo nga po, Lola. Ano po yung pag-iisipan niyo po?
Ah, ah, wala, wala naman, wala naman, ano, wala naman. Nagtatanong lang.
Anong tinatanong?
Tinatanong kung ano daw pasalubong ang gusto ko pag uwi. Yes.
Bakit po malungkot kayo kung yun lang?
Hindi. Wala eh. Salamat, Rogelio, nga pala. Ano, ito yung telepono, pakikuha.
Ate, eto pa isa sa magpapalakas sa'yo, ha?
Ah.
Kakantahan ka ng mga bata sa Lola's playlist.
Anong kanta?
Ayan, yung Hey, got a letter in your eyes.
Sige, mabuti pa nga.
Okay, Lola's Playlist tayo. fifty.